So ngayon, magpapakain lang tayo, mag-feed out lang ako ngayon. Yun lang naman ang gagawin ko ngayon before milking. So samahan nyo ako. Ang gamit ko ay yung feeder namin na luma. Luma naman na to pero okay pa rin naman gamitin. Tara, pakain tayo. So, dapat marunong ka ring mag-drive ng traktora kasi most of the time, lalo na sa amin, may feed pad, kailangan mong mag-feed out ng mga pagkain nila. Parating naman na yung mga baka. Kaya, sakto lang. Para makita nyo, ganyan. Kailangan mo lang naman itaas. Then may knobs. Ito yung pagtaas. Ito yung pagtaas. Then ito yung pag-open nung magtatapon ng mais. So, ganyan lang naman yan. Bubukas yun. Then, under lang para ilagay niya na yung mais. Yan. Ganyan lang. Paubos na ang mais namin. Last na araw na siguro to. Kaya sa susunod, PK-PK na lang. Yan ang feed pad namin. Tapos, doon kami naggagatas. Yun ang shed.
A few moments later.
Tatanggalin lang natin to para mawala yung kuryente. At mamaya, hihilain ko na lang doon sa dulo. Dahil nakakapagod yung inakyat ko, ganito naman yung view.
Mababa pa to pero sulit na din yung view sa pagod. Makikita mo yung halos buo ng farm. Pero lahat ng makikita nyo na yan, hindi sa amin yan. Maliit lang yung farm namin. So, ayan. Kunin muna natin yung reel sa baba. Nakababa na ako. Dito tayo sa medyo malilim. Para naman malamig-lamig. Para akong kukunin ni Lord eh, oh, sa liwanag. Ngayon, i-wind up ko na lang yung reel. Ito yung reel. Yan. Wind up ko na lang yan. Galing doon. Tapos, pagkatapos nun, baka sakali, makuha ko na yung mga baka ko. Kunin lang natin yan. Lusog tayo dito. Ganyan lang naman, dahan-dahan. Kailangan ko lang to. Kasi pag walang, hindi nakashoot dyan, pwedeng gumalaw-galaw yung tali. Minsan nabubuhol, naiipit dito, kaya mas nagtatagal yung trabaho. Kaya ginagamitan ko ng ganyan para may tagapigil yung tali. Dire-diretso ikot lang tayo. Saka pwede mong ikutin ng mabilis. See? Tapos agad. Pero mamaya, samahan nyo ako at pagla-lunch breakin natin yung mga baka. Nakikita nyo yon? Yung maliit na dot na yon. Samahan nyo ako mamaya. Pagla-lunch breakin natin yung mga baka na yan. Come on! Come on! So ayan, nakikita nyo. Ganyan mag-cows in. Pag sa mga hili, kasama namin si Jag. Siya yung, kumbaga, aso namin dito sa farm. Na pag hindi namin kaya talaga, lalo na pag malakas ang ulan at madulas yung mga bundok, siya ang pinapapunta namin pag hindi makaakyat yung mga motor. Kasi mas kaya niya at apat ang paa niya kaysa sa amin na nakarely lang sa gulong ng motor. Kahit nga lakarin namin, madulas pa rin. So bali, ganyan lang naman ang mag-cows in. Kailangan mo lang ma-set up ang race papunta sa milking shed. So makikita nyo andun si Jag. Tumatakbo sa likodan niyan mga yan.
Hanggang sa pinakadulong baka pupuntahan niya para palabasin sa paddock. So itong mga baka na to, mga autumn cows to or yung second herd. Meron kasi kaming tatlong herd ngayon. Yung una, yung katatapos lang mag-calve, si spring cows. Then ito nga yung pangalawang herd namin is the autumn cows. Tapos yung pangatlong herd namin, kwan yun, combination yun ng mga lambs and colostrum. Meron pa kaming mga late calvers ngayon. Pero ang ilan na lang naman, ang natitira na lang yata sa kanila is 9. Pero parang apat sa kanila, mga dry na, hindi na manganganak. Pero binibigyan din namin sila ng allowance just in case na meron pang mga manak. So yung mga bulls namin, naglalagay kami ng mga bulls dito para ma-mate nila yung mga baka dyan na in heat na. Yung bulls namin na yun, mga cute, malalaking katawan pero cute. Sobrang babait, hindi ka anuhin. Lagi lang silang kalmado kahit tinatahulan ng aso. Kalmado lang yung mga yan. Kung hindi ako nagkakamali, yung breed niya is Hereford. Maganda naman sila actually, ang lalaki. Lalo na yung iba. Meron pa kaming bulls dyan na mas malalaki pa dyan, nakakatakot sa una dahil hindi mo pa kilala, pero ngayon, as in, cute sila. Kung pwede nga lang silang sakyan, sasakyan ko sila. Baka yun na nga lang ang <laughs> service ko. Bago ko itulak lahat ng mga second herd namin papunta ng shed para sa feed pad, gusto ko lang makita nyo si Jag. Jag the Great. Hi, Jag! Say hi! Jag, good boy.